Oh my God! Bigla ang dating! Kala ko mamaya pa kayo!
Surprise, surprise! Wala kang kakainin pa.
<laughs> May ulam naman.
May ulam pa.
Kaya pala tatay, inilahat mo na yung isda ay may dadating.
Surprise, surprise kayo.
Hello! Ay, oh, dumating na ang tita. Ay, hindi, hindi, hindi.
Ah, Marte, Marte siya. Mamaya si Dave, tapos na.
Nene! Oh, lagi mo lang kausap si tita. <laughs> Bye to nane.
Mga pati.
Ay, ikilala, nanay hindi nangingilala. Eh, ay, gandahan mo daw muna sila, gandahan. Ganda muna, ganda. Oh, sus, ganda po, ganda. Isa pa, ganda.
Ay, tawag na si Summer.
Eh, tawag na si Summer. Ano Summer? Tawag. Tawag si Summer. Tawag. Tawag.
Tawag, tawag. Nahanap niya, eh, hindi naman nasa ilalim.
Ah, ba ito sa ilalim si Summer?
Sa ilalim.
Tawag.
Hindi nga naman, hindi pa ko na, puno, ano.
So yan guys, at ito po yung aming ginanga kahapon at ginata na po ni tatay sa puso ng saging. At ito po ang aming ipapaulam din kana Ate Jenny.
Talagang kami maligaya na. Ito problema ko.
Kuya Edgar, pinunta namin yung aso mo. Mabait pala. Abay, yakap lang ka na ni Maloy, tas ini mahal lang ay. Hindi nga, mabait.
Ang problema ngayon akin doon sa amin.
Problema yung pagkain niya.
Kumain ka na, aba ko to.
Gusto niya nga sa kaldero pa eh.
Pintura, nagugigis na.
Oh, ako nga susubo na din. Ay, ba ito ate ah? Ba ito?
Ito ah, oh.
Ganda na, ganda.
Ganda.
Ganda Dali, ganda. Alay.
Nasa si Summer. Huh? Tawag. Tawag.
Oh, ganda.
Oh, nasaan? Doon, na doon si Summer. Ay, tawag muna, tawag.
Tsaka kain din pa rin doon.
Nene.
Ng almusal.
Ba? Tanghalian na.
Oh, tawag. Dali, oh, galing. Ay, ganda muna. Ay, ganda.
Kayo pa naman hindi matutulungan ni Luloy at mayroon siya sariling gawa sa baba.
Ilan lang yun, ilan lang yun.
Nakakiyat na si Boy eh.
Ilan lang naman yun.
Ay, nasa ko lang pa ng ahas.
So, at yan po, nakapag-ihaw na si tatay ng tulingan at yan po ay papulutan namin sa kanila. Tapos ayan po yung paulam nga namin na ginataan. Tapos po itong pamerienda namin ngayon, ube bar. Ayan. Oh, merienda na!
Yung aalis daw ngayon dito ay hindi na babalik sa Lunes.
<laughs>
Oo.
Tagay na daw agad.
Ba, mamaya.
Aba, bayan na. Si tatay nakaready na agad.
Okay, mag-ano muna.
Maya maya,
Magpira pasma muna.
Di saan pa.
ganda muna.
Okay, babalik.
May itlog na, may itlog na nilaga.
O pampalakas.
Woo! Ang malakas uminom.
Okay. Marunong ka na!
Kanin na merinda.
Kanin po.
Ba, ito yung masarap na merienda. Ito ba yung buwan ng buksan?
Aba, oh, buksan mo nga kuya. Dali, bibidyo ko. Bukse.
Ah! Ba tayo lang pati ilaw.
Bal, yan.
Aba, hindi tatay. Oo, ah, maganda ang pagkakaano ay.
Ano na?
Dapat ay may sausawan ito. Ano eh?
Hawakan mo nga ito.
Ikaw anak ka magawa sa sawan.
Gagawa ko ng sausawan. May kamatis pa kaya?
Pag hindi ito yung ano ah, ano ito?
Hoy. Ay.
Aba.
Ba.
Aba, luto tatay.
Ay, dapat yung lang ulo ah.
Ah!
Tapos mo, tapo na yan. Ay, pag wala ng pulutan, ilato din niya ang pambalot ah. Ay, mo dimudan.
Ano kaya dyan? Tingnan mo ilalim kung luto.
Aba, magaling talaga si Trio.
Ito yan, ito yan.
Ano anak, maglagay ka na ano.
Nakakaya kay parang Louie, lahat hindi naglalangkaya. Dapat pagpupulutan mo lang ng pambasta na eh.
Ay!
Akamuhay maglangkay.
Maganda nga pagkaya na buto, lutong luto nga.
Eh,
Basta meron, wala tayong
Yung sariwa naman talaga, ang daman mako.
Wala,
Kanina mako.
problema.
wala eh.
Kanina tatlo.
Oo, walang problema basta meron.
Anak mo ito na ko na.
Ako gagawa lang ng sausawan.
Pero sa'yo na, tapos na ako.
Sige.
Kasi,
Ako pa eh. Wala. Dumayo.
Yan, gusto ko makaw, akala dalawa.
Oh, ako pahingi na yan. Yan ang gusto ko. Itlog.
maigit lubog.
Mga naglaga na yan, ay.
Abay, ito pilate, bago.
Yan ang gusto ko.
Lubog iyan, pahinay sa.
<laughs>
Dalawa nga kayo. Ay, akin na ito ay.
Agawan po sa itlog. <laughs>
Dalawa.
Papa Ruel.
Ay, nakadali pa ako, Marta.
Bibigyan doon. Dali mo na motor para
Ganda muna.
Anak, buli ka ng kape. Malaki.
Ganda muna.
Wako, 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 wako. Wako muna, wako. Ay, nakuha, wako. Di ba, wako. Ay, doon ako na.
Sa kamyas. Si Wako, si Wako. Doon namin nasama si Wako sa kamyas.
Pero pare, yung ang totoo na yan, birthday ko. Adi yung kumpare ko, engineer, saka si pare Boyet, saka isang kontraktor.
Lasante.
Adi birthday ko bayaw, ay ang Scout Ranger ay nasa Kamias, Bulacan, pinakamalaking ano ng Scout Ranger.
Oo.
Ampo.
Oh, adi ako naghahambog.
Kampo.
Pwede birthday ko ngayong gabing ito.
Ay, siya, pati kasi taas eh, ano.
Sabi ko doon sa tatlo kong kumpare, pare bukas, nakikita mo yung compound natin malaki, yung kapoploring namin.
Bebe. Ay, doon po.
Pupunta diyan yung mga military. At ako ay ipapakitaan nila yung mga nangyari at nag-formation sila.
Ay, katay magkikita Kaya agap ka, maagap mga hindi araw.
Hindi sa palibot. Aba, dami na.
Hindi nga ako maalam ay.
Sabi sa akin ay isang batalyon. Oo.
Yung pala pinakamalaki ang kana.
Sabi sa akin ay, yung bagay makilala mo, abaw naman.
So, ayan guys, at nandito na rin po yung aking mga kapatid.
Hindi pa nakakakit dito. Ay! Gising na!
Hi! <laughs> Yeah, may na sila. Kargahe.
Ganda. Ganda naman ni Maler. Ay, hindi mo na ako kilala. Ate. Nangingilala. Nangingilala na.
Oh, pangkape ninyo. Ubi bar ng Tito Loloy. Oh.
Yan. Ba, tutoy. Ayun, huwag mo na sasama.
May taga-pag-alaga na po kami. <laughs>
Na all may kami.
So yan po, at ako nagbili, kami po ay nagbili ng karneng kalabaw, laman at buto-buto. So yan po ang aming uulamin ngayon.
Mado pa yan.
Okay lang, sexy ka naman.
Nalindoy na nga yan.
Yun nasa ibabaw, buso. Ay, ba ito pala, wag na. Ba ito na.
Ano si Sinaya ay?
Tulog. Ano dumating na may maga na.
Saka si Ariel.
Wala daw silang masakyan.
Tama na maganda.
Ay, sino? Nauna sa kanila.
May yung pista.
May isang ganito kayo.
Sinaya na una sa kanila. Hindi.
Tulog.
Yung gulay ba ginaibaba mo na?
Yan, ano ko ito.
Hindi sila sumakay kay Kuya Romel. Kaya baga na kay ano ay.
Aba ba ang pinangalanan nino ang Maludo na silang sulat na yun?
Kayo bagay. Kayo ano ay luwag doon sa inyong sakyan.
Oo, hambog.
Sticker yun.
Sticker iyon.
Yan po at narikaduhan na po ng asawa ko. Meron na po yung ano ay paminta, asin, tapos po ay buong bawang. Ilalagay ko pa ito, mahal, na ano, tanglad.
Hindi na.
Hindi na. Ah, sige. Ayan po atin na yung isasaklang. Lalagyan lang po niya ng tubig.
Style, kahit wala tanglad.
So yan po at napalambot na po namin ito ng 25 minutes. So yan po at tingnan natin kung malambot na, mahal.
Malambot na ito. Tinurasan ko eh.
Yan po. Oh. Wow. Wow, tamang-tama nga.
Kahit nga kayo magpakulo na muna ng Sobrang lambot na yung mga ano.
Oh, papakuluan ko na muna pala, mahal. So yan po, una ko po munang inilagay yung patatas at yung ano po ay sweet corn. At dahil malambot na nga po yung karneng kalabaw. Ngayon po ay dahil nakulo na at medyo naluluto na rin po yung gulay, atin na pong ilalagay yung ating karneng kalabaw. So bali po, 2 kilong mahigit po yung aming binili. 1 kilo't kalahati po yung ano yung buto-buto. Tapos po 1 kilo yung laman. Tingnan nyo naman guys, yung buto-buto niya, oh, dami ng laman. Yan. Ano sabi anak ng Tita Ay Ay? So yan po, at lulutuin na lang po natin yung gulay. At yan po ay arena, templado na po iyan. So yan po kami ngayon palang kakain ng almusal. Yan.
Ay, oo nga niya.
Samantha! Kilala mo ba si Samantha?
Aba, want some corn? Yeah.
Ay, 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 mahulog ka, bibi.
Ay, kumain. Aba,
Magugutom na talaga yun.
Sabi na ikaw na dapat. Pero marami pa ang plato.
Yum.
Dito ka, kuya.
Nanay, nanay, hinahawakan po ni Maloy ito ang pagkain.
Kuha ka na kutsara mo, bibi, doon na. Hoy, kuha ka na kutsara mo. Lance, usog ka dito. Diyan lang ka. Hilahin mo yung bako dito. Dito ka, Orila. Nagati ka ni Jay. Yan. Uy, kanin.
Ayan po tayo.
Ano ulam mo? Mais tayo.
Sama po natin si Ate Sam, Gian,
Kaya na kutsara din.
Tapos, karne po.
Si Althea, si Kuya Lance.
Papa naman sabi daw, tutusok na ng tinida. Oy, Kuya Alan. Tulog. Ha? Ay, may buto, oh.
Ni Shane. Doon ka sa kalapit ni Shane.
Ay, yung isda.
Dito ko na lang.
Dalawa lamesa na haba, yung pa
Ate Jen, ikaw ba hindi nagkain kagabi? Ay, hindi ka na kumain?
Ako tumira nito kagabi. Pero Kagabi.
Ay, ikaw, kumain ka rin. Kumain yan. Ako yung lumabas pa dito.
Ay, na,
Hindi ka na? Nagligpit pati iyan.
Pa nga ako eh.
Maganda mo.
Teka, tapos, mahal, sabawan mo pa nga daw. Taktak mo na ate diyan lahat.
Sabaw, oh. Ligo, ligo sabaw.
Ano, namiss ninyo ang karne?
Eh, kumain na Bawal na at kuha na.
Salamat.
Bukas daw ay tuyo na lang.
Na, bawal na.
Oo, masarap.
Ito, daing, hani. Oo nga. Dahil masarap yung kay Ate Lisa kung ito. Ano bigyan ni ate, ano sa kanya? Tapos lang mo ito mahihilig sa gulay. Tapos pwede nagdala ko ng ganung gulay.
Ako, paborito ni Gian.
Oo, kaya nga, that's why kala, minsan talaga.
Kaya
Wow, very good. Si Kuya nakain.
Oy, toyo. Papa, ulam.
Nakain ka ba ng pakoy?
Ay, ito.
Wala na ba ito?
Hindi na papansin ni Teya yung pakoy. Teya. Pakoy.
Ayos.
Matulog ako talaga. Sarap ng tulog ko.
Bata pa yung kalabaw. Parang hindi man sila pinakuluan ay malambot ay.
Oh? Maganda pati, mataba. Oh.
Daig pang manok. Yung manok ay pinagtagal.
Mataba ito kasi malapit na buhay.
Hindi nakapaglagay ng tubig sa ano ay. Sa maraming dito sa freezer.
Yan, kakainin mo naman naman.
Ah, ang ulo. Ba't hindi kakain? Wala, sila.
Ako lang pala nakakamay dito.
Isang ulam. Ipaglaga mo lang mamaya ng mais.
Ito po yung aking dalawang kapatid na kahit pakoy lang ay solved na. <laughs> Kahit lang nilanggam.
Nilanggam na pa kuya, tira ko kagabi.
Sa amin lang. Ay, pero pala sa atin, hani
Tira ko kagabi ah.
Ay, wala yung bawat yung isa.
Ay, wala, pwede lang isa lang po naman inulam ko.
Ang tira, nilabas lamang isa.
Gagawa, atira na.
Pakoy na nilanggam. Ano, hindi langgam ay. Anong tawag dito? Ah? Yung mabaho.
Guyam.
Guyam. Pakoy na ginuyam.
Kain lang.
Kuya, pahinga akong pang.
Ito gusto mo pang mais.
Si Jude ba kumain?
Ito ka na lang ah, sa lababo.
Ano dito yung kuna? Mais.
Alam ko nga nang kumain.
Ano yun? Nangingi na mais.
Ngayon na, nanghihingi ka.
Ba, yung pa, dala ni Kuya Buiti na. Tangkalan.
Wala nang papalang.
Tama din ng pakoy, no, Jen?
Ah, baka pagka pumunta pa lang eh.
Ito mo binibigyan paminta.
Hindi na mababakan ko na pagka malalaking
So, yan po. At kami po ay tapos ng kumain. Hi, Nene! Wow! May sip-on!
Mga naunang di ulitan pa. Alin?
Diyan ba kami ng malamig?
Tapos ay, papagdamo kayo.
Kami ng malamig. Ah, ayun sa kuya. Meron ka lang hindi malamig.
So, yan po. Yung dalawa na lang po ang naglalaban.
Eh, bigyan na
Taga Marikina at taga Laguna.
salad. Eh, pahapay.
Talagang uhop, taga isang ulo. <laughs>
Mahirap pag-akrab doon.
So, yan po. At ang mga ate ay may dalang, orange. Yan daw po kanyang papartidahin.
Kaya kayo, pag naging na kayo ay.
So, yan po. At ang ate Jenny naman ay maraming mga pasalubong na cookies. Lahat po kami pinagbibigyan kapatid.
Nadiyan ha, pa. Ay talagang pala ng dating ng biyaya. Thank
Yeah.
Sa nanay.
you.
Sa nanay.
Nadiyan ng mga treasure.
Sa akin na dumating.
So, dito muna kayo muna magbanlaw sa labas.
Aka dadating din.
At magdadamsa.
Maloy, nadiyan na si Kuya Kat.
Aba, kayo naligo pala sa ilog. Ah, tingnan mo, nakapag-swimming na. Mga, sino kasama ninyo? Ang papa?
Ay! Ay! Mama! Mama! Tanggol, sibat na! Mama, tayo na doon sa ilog.
Pinapartida na po niya doon.
Tayo na ulit sa ilog! Yan! Ay!
Oh.
<laughs> Sanay po ito. Nagkakari po yan sa Marikina ng mga prutas.
May isa pa po.
So, yan daw po kay Ate Huya, kay Ate Adjaw, kay Ate Lisa, kay Ate Unik, kay na Kuya Emil, Yan, parti-partida na.
Mama, tayo maglangoy mo. Mama, bilisan mo.
Nga po pala yung mga pasalubong ni Ate Jenny sa amin. May mga dalang cookies po sa amin si Ate, crinkles, nandun po sa ref. Tapos yan po, may mga chichirya po si ating padalang malalaki sa amin. Yan. Ito po ibabaunin namin sa aming picnic. Yan. Yan po. Yan guys, yan. Mga dala po yan ni Ate. Mag-asawa po ni Kuya Jay. Thank you, thank you so much. At yan po. May dala rin po silang alak. Yan, dala po ulit nila dito sa amin. Yan. Club MP daw po ang tawag yan. Club MP. Yan. Thank you so much. Ito po isang box.